Pagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na nagbabahagi po na naman po ng karunungan lihim po. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa araw-araw at malayo sa sakit sa araw-araw. Sana po ay kung talaga po niyong matutong manggamot po, matuto pong mag-aral po ng karunungan lihim po, tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Isishare ko po lahat po ang aking makakaya po na aking ibabahagi po sa inyo. Pagkakalooban po kayo ng pagkakaloob ko po sa inyo ang ginagamit ko pong poder po, makapangyarihang poder bago manggamot at bago lumakad po. Kaloob ko po sa inyo. Para may magamit po kayo sa gusto pong mag-aral po ng karunungan lihim po. Ito po ay napakapangyarihan pong poder po na aking pagkakaloob po sa inyo para may magamit po kayo sa araw-araw. Pag pinakaloob ko po sa inyo, sana po ay magsumpa po kayo sa akin na sana po gamitin po nyo lamang po sa tamang pamamaraan po ito. Napakabisa po itong poder na aking ginagamit po sa panggamutan po. Kaya isi-share ko na rin po sa inyo para may magamit po kayo. Sana po bago ko po ipakita po sa inyo ay mag-subscribe po kayo, mag-like and share. Paki-follow na rin po aking ginawang YouTube channel ng Hiwaga ng Pangasinan po. At paki-follow na rin po ang aking Facebook page po, Hiwaga ng Pangasinan. Yan po. Poder bago manggamot at bago lumakad po. Pagpalang araw po sa inyo lahat. Sa araw na ito ay babahagi ko sa inyo ang poder na aking ginagamit bago manggamot at bago umalis ng bahay. Napakabisa po itong poder na ito at talaga namang nakakatulong sa akin sa panahon na ako'y manggagamot po. Ang poder na ito ay talaga namang makapangyarihan at makakatulong din sa inyo sa panahon na kayo ay manggagamot. Lalo-lalo na po sa bago lang po sa mga karunungan lihim po. Pakiingatan lamang po ang dasal na ito at gamitin sa kabutihan lamang. Panatiling maging magpakumbaba sa isa't isa bago nyo po ito gamitin po. Ito po ibabahagi ko po sa inyo na aking ginagamit po sa panggamutan po. Ito hindi po masupil-supil po ng mga masamang espiritu, mga demonyo, mga mangkukulam, mambabarang. Kaya pagkakaloob ko po sa inyo, aking ginagamit po.
Magdasal ng isang Ama Namin at usalin po yung orasyon po na poder po. Napakalakas na poder po ito na aking ginagamit po. Magdasal po tayo ng isang Ama Namin po. Isunod po yung poder po. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang kalooban mo dito sa lupa at sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo kami sa aming kasalanan, tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan, kapurihan, magpakailanman namin. At isunod po yung orasyon po ng poder po. Jesus Domini Aeterno, Jesus Domini Sagrado, Jesus Domini Dei, Jesus Rexum Deum, Jesus Emmanuel Ha, Salvador del Mundo, Ak, Akdo, Akdum, Akdudum, Jesucristo, Yeshua, Salvame, Ja, Aha, Ha. Ipo sa dibdib o sa tubig inumin po. Ito'y napakalakas po na poder na ibabahagi ko po sa inyo para may magamit po kayo. Kahit ito lamang po ang usalin nyo po sa pang-araw-araw na poder po ninyo. Ito'y pangkalahatan po na makakaligtas po kayo sa inyong mga pupuntahan, lahat po na bagay-bagay. O makipaglaban po kayo sa mga demonyo, mambabarang, mangkukulam, ay tiyak na hindi po si kayo masusupil po. Kaya hindi ko na matiis po na hindi ko po ma-share po sa inyo para may magamit po kayo. Sa mga baguhan po na gusto po mag-aral po, ito na po yung poder na inyong pong gagamitin po. Manalangin po ng isang Ama Namin na bukal sa puso para may kuwan po tayo sa taas, Ama Namin. At tapos isunod po yung orasyon po. Kung gusto niyo pong isang beses, isang beses. Kung gusto niyo pong tatlong beses, tatlong beses po. Ito na po yung orasyon na poder po na napakalakas po. Aking ginagamit. So, ginagamit ko po sa panggamutan po. Maraming salamat po. Sana po paki-share po sa iba para may magamit po sila na poder po. Ayan po. Paki-kuwan na lang po kung hindi nyo po mababasa-basa maigi po. Ayan po. Paki-subscribe po, paki-like and share. Tatanungin ko po napakalaking utang loob sa inyo lahat. Maraming salamat po.